Hello mga sir, ngayong araw ay Yamaha Mio yung ating ito troubleshoot mga sir. Dinala sa atin to, tinulak na lang dahil ayaw na mag-start. Dito naman sa Yamaha Mio mga sir, kapag ayaw mag-start, siyempre ang unang-una nating i-double check dyan yung spark plug, spark plug cap, gasolina, saka yung carburetor. Lalong lalo na yung fuel line hose papuntang manifold to dito sa may tangke natin sa ilalim. Check natin. Dito naman mga sir, hindi na natin kahit walang battery ito, hindi naman siya totally battery operated. Kasi carburetor type ito, hindi siya FI. Ngayon, para ma-troubleshoot natin ano yung problema nito, unang-una natin gagawin, dahil nga hindi natin alam kung ano yung naging problema nito, i-check muna natin. Tatry natin i-crank dahil yung kanyang push start, ayan, hindi na gumagana. Kasi gawa ng nalobat na. Nagbi-blink-blink na lang yung ilaw sa panel. Ayan. Nalobat na siya. Ayan, dahil mayroon siyang kick, itatry natin. Ayan. Try natin. Umaandar naman siya, pero kapag once na natagtag yung unit or dumaan lang sa lubak, matik po na mamamatay yung makina. Yan po yung delikado minsan, lalo kung sa katagalang biyahe at hindi naaasahan, nalubak ka, mamatay. Kaya ngayon, para ma-troubleshoot natin kung ano yung pinaka problema nito, i-check natin yung mga basic. Kasi ito, umaandar to eh. Kahapon, bali marami kasing pila kahapon eh. Huli na nung dumating si sir, tambak na. Kaya tinutulak-tulak niya ito nung nakita ko, ayan yung may-ari, ayan si sir. Nakatanggal na rin to kasi nagpalit siya ng spark plug. Lipat tayo sa may kabila kasi andun yung spark plug niya. Ayan, tayo. Una natin i-check kung bakit namamatay kapag nalulubak yung mga spark plug cap, tapos yung hose natin dito. Ayan. Minsan kapag nagbabounce na yung makina, nag-up and down yung makina, at tumatama yung hose, kapag ka ganyan, maaaring may sugat yan or may may crack. Tapos sa spark plug naman, kapag once na gumagalaw o nalulubak niya, gumagalaw din. Kaya dapat natin i-double check. Yan lang yung mga i-check nyo. Kasi yung carburetor, parang pansin ko rin parang malinis. Saka pinanda natin kanina, okay naman yung minor niya. Kaya mga basic lang yung ating gagawin. Okay, start tayo sa spark plug.
Yung cap. Mapapansin nyo, bilis ko siyang natanggal. Hindi tulad nung standard na kailangan mo pang pwersahin bago matanggal. At sa pinakailalim nito, ayan, may bungi na, nawala na rin yung pin. Parang yung pin na yun, yung pinaka-stopper niya. Pag sinuksok mo siya, sisikip siya. Ayan, isa na to sa papalitan natin mga sir. Ayan. Nabungi na. Tapos, isusunod yung i-double check itong hose. Ito. Ayan, meron na siyang crack. Yan, isa rin yan. Kaya papalitan natin yan. Ito lang yung gagalawin natin, papalitan natin. Tapos yun, at titesting natin patakbuhin mamaya kapag dinaan natin sa lubak at namatay. Ibig sabihin, meron pang problema. Pero ito lang yung nakikita kong problema. Saka yung hose na yan. Si tahimik yung makina, maganda yung andar. Yan, kaya yun lang nakikita kong problema. Yan, tatanggalin natin ito. Saka yun, palitan natin ng bagong fuel hose. Tapos ito, bagong spark plug cap. Para pagka nalubak, hindi na siya magkakaroon ng malfunction. Ayan, tanggal ko na yung spark plug cap at ito na yung bago. Hindi po ito genuine parts mga sir. Yung sa ano lang to, aftermarket. Ayan, mapapansin nyo dun sa loob, mayroon siyang parang alambre. Yan po kasi yung nagpipit dun sa sa spark plug para kapag ka nalulubak, hindi siya natatanggal or kumakalas sa pagkakakabit. Ayan, nalagay ko na. At ikutin nyo itong mga sir, dahil meron po yung parang screw na iniikot para pumitid. Ayan mga sir, pitid na pitid na. Kahit na galaw-galawin natin, hindi siya natatanggal kasi meron siyang pinaka yung parang lock na parang alambre, yung pinaka stopper niya. Tapos so dapat natatanggalin ito. Ayun, yung hose na yan. Ay yung parang pinaka sanction niya yan eh. Kapag ka once na nagkaroon na siya ng hangin or umaandar na, hihigop ito papunta doon, tsaka lang siya magbibigay ng gas. Kaya tanggalin natin yun, sunod natin. Yan, dito pala mga sir, hindi pa natin papalitan to. Dahil mahaba pa naman ito, babawasan lang natin. Ayan.
Ayan, nagka-crack na. Bawasan lang natin to. Gawin natin, hiwain ko na lang dito para matanggal. Kasi babawasan naman natin yan hanggang dito. Ito pa yung pinaka-original niya. Yan, ito yung hose na tinanggal natin. Bali ano, papalitan ko na lang to. Para sure ball. Yan, ito mga sir, napalitan ko ng ano, bagong hose hanggang doon yan sa pinakailalim. Ayan, oh. Yung pinaka fuel pump niya. Gagana lang yan kapag umaandar yung unit, hihigop siya dito. Kaya ito yung pinaka-purpose niya. Parang sa mga fuel pump lang din na ano, mga FI. Tapos ito yung pinalitan natin. Tapos sa natin gagawin, papaandarin muna natin. Okay, yan, naibalik ko na. Balik natin paandarin. Ayan, stable na rin yung andar niya mga sir. Hindi na siya pabago-bago. Kasi ano, hindi na siya singaw. Tapos testing naman natin. Okay, balik ko na yung cover dito. Tapos testing natin yung paandar sa labas. Testing natin mga sir. Ay, bago siya kasi first time niya lang magmotor. Magaan yung bola. Ah, ano nangyari? May angkas mo asawa mo? Okay na.